Ngayon po ba kasi tayo mga Pilipino, pag ber months, ayan na, pa Christmas season na sa atin, na ito yung napakahaba. Pero December first na. Actually, no, December first na po dyan kasi December two na po dito sa Pilipinas. At hindi pa rin po ba nag, uh, nafe-feel or wala pa po bang mga kumukuti-kutita yung mga mga songs na napapakinggan po natin, mga, mga Christmas songs, uh, Ma'am Rosalie?
Meron naman din po. Tapos naglalagay na rin sila ng mga decoration sa mga road, sa mga poste, naglalagay sila ng pailaw.
Mm-mm.
Tapos um, December seven, mag-i-start na sila magpailaw ng Christmas tree.
Mm-mm. Ma'am Rosalie, para po sa mga hindi po nakakaalam, na saan po ba yung Saint Martin? Tama po ba yung aking pong pagbigkas, Saint Martin?
Opo, Saint Martin.
Para po sa ating po makababayan po natin na uh, yan po ba ay saang lupalo po natin pong uh, mundo uh, na yan. Sa, uh, actually, sa atin, talaga sinesearch po natin to, ito. Pero sa mga kababayan po natin, parang hindi po normal. Ito pong, <laughs> or di normal, hindi po talagang uh, sa kanila, sa kanila po, no, na hindi po nila alam ito pong Saint Martin. Saan po ba yan, Ma'am Rosalie?
Ang Saint Martin po ay um, napapaloob sa gina- Caribbean po.
Mm-mm.
Pero sakop po kami ng the Netherlands.
Mm, yes. And kapag ganito, ano po ba ang mga pangkaraniwan na ginagawa ng mga, anong tawag po sa mga, uh, ano, mga nakatira or mga native po ng Saint Martin po? Ma'am?
Dutch po.
Ay, Dutch.
Dutch and French.
Oh, kasi uh, Netherlands, di ba po ma'am, no? May, kasi medyo malayo po eh, ang Netherlands tapos sa Dutch, parang milya, parang umuwi ka na rin ng ano eh, ng uh, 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 tawag dito, Pilipinas.
Mm. Ng Pilipinas.
<laughs> Opo.
Opo, bali yung kung titingnan niyo po sa globo, yung Pilipinas at saka ang Saint Martin ay magkatapat na magkatapat sa kabilang mundo.
Mm-mm. Oh.
Tapos ang pag umaga dito, umaga din, um, gabi sa inyo, pareho tayo ng oras.
Mm. Mm. Opo. Ma'am Rosalie, ngayon po ba, sabi nga ninyo kanina, may mga pailaw na. So, hindi pa rin, ano, ano yung mga traditional way na ginagawa nila ng mga Dutch dyan mismo sa may Saint Martin? Ano yung kakaiba sa ginagawa po natin or may pagkakalintulad po ba, Ma'am Rosalie?
Um, hindi masyado kasi ang dito nagbibigay din sila ng mga regalo sa mga bata, pero hindi kagaya nung sa atin, 'di ba?
Mm-mm.
Sa atin nagbabahay-bahay. Dito hindi.
Mm-mm.
Pero, pero mayroon silang mga lugar na pwedeng puntahan ng mga bata tapos meron Santa Claus na nag-iintay doon.
Mm.
Tap, yeah, and then nagbibigay sila ng regalo sa mga bata.
Mm. Ah, ayun 'no. Ah, parang dito din tayo mga Santa Claus, may mga ninong-ninang. Pero ngayon nagtatago yung mga ninong at ninang.
Opo. Ninong-ninang.
<laughs>
<laughs> Kasama na ako sa pagtatago, buti malayo. <laughs>
<laughs> Ay, hindi ka makakawala kasi ngayon ay digital na, sabi naman sa'yo ninang.
Oo nga po, may GCash na.
<laughs>
<laughs>
Opo. And ah, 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 kidding aside po Ninang, ay Ninang tuloy, um, Ro- Rosalie. <laughs> Ah, ano po ba sa sa kasi tayo mga Pilipino, may mga foods tayo. Hindi mawawala yan kapag mga handaan, kapag may mga ganitong okasyon.
Mm.
Ano po ba yung sabi natin na pang pamalakasan na handaan ng mga Dutch or pareho din po ba ng parang turkey sa atin, lechon na. Kung may lechon tayo, bongga na po para po sa atin po yun, Ma'am Rosalie eh.
Mhm. Dito sa kanila ano, ang patok sa kanila yung tinatawag na black cake.
Mm.
Mhm. Ano yun, basta mas mas masarap siya pero kakaiba, kakaiba.
Yes, yes. May, mm, mm-mm. Masarap na kakaiba.
I
Pwede po bang ano yan, ah, ste- steak? Tama po ba? Black
No, black black cake.
black cake.
Mm, may rum siya sa loob. Parang kumbaga lasang rum na basta iba yung lasa niya pero masarap.
Mm. Ano ano oh,
Nung una para akong naano kasi itim, eh.
oo. Ano, ano pong nasa laman po nito?
Sabi ko, "Ano ba 'yan?"
Ano ano po yung sa anong gawa po diyan?
Mm. Ang alam ko nilalagyan nila yan ng mga alco alcohol, red wine, parang gano'n.
Okay.
Mm.